Gabi na nga dito nang maisipan nga naming pumunta nga at kumain nga sa Lomian. Hindi ko nga akalain dito na matutuloy pa nga kami at hindi naman talaga namin ari pinagplanuhan.
Iba nga naman talaga kapag meron kang sariling sasakyan para anytime na may gusto kang puntahan ay talaga namang mapupuntahan mo nga agad. At sa wakas ay nakarating na nga kami dito sa Lomian na matagal na nga naming kinakainan nga ni Yubo. Isa nga sa nagtulak sa amin ni Yubo para itry nga itong Lomian ay ang sinasabi nga nilang jumbo na seventy pesos nga lang daw. Akala ko nga noon ay kaya ko ngang ubusin ang jumbo kaya jumbo nga ang unang in-order ko pero hindi ko naman talaga naubos. At sa wakas, mula Kinabuhayan hanggang Dolores ay nakarating nga kami ng ligtas at maayos. Tama nga lang itong araw na ito na nagkayayaan kami dahil nandito nga ang mag-asawa ni Sherilyn, which is meron nga silang sasakyan na tricycle. Kaya naging maayos nga ang aming pagbiyahe at hindi nga kami nagsiksikan doon sa dalawang motor. Pagkarating nga namin ni Yubo ay nakapag-order na nga kami agad ng isang jumbo at saka isang special. Simula nga nang hindi ako makaubos ng jumbo ay special na nga lang ang lagi kong in-order. Pero syempre walang nagbago kay Yubo kaya naman jumbo pa rin ang in-order ko para sa kanya. Itong kinakainan namin na ito ay hindi ito sponsored, talaga namang nasali lang talaga ito sa aking pagba-vlog. Pero naman sana next time ay kunin nga ako nilang endorser. Charis, nangangarap ka na naman din. Maya-maya ay sinerve na nga sa amin ni ate yung gagawin nga naming sausawan. Kapag kumakain nga kami dito ni Yubo ay lagi nga siyang nanghihingi ng ekstrang sibuyas. Mas masarap nga naman kasi ang lomi kapag merong maraming sibuyas. At samahan pa nga ito ng kalamansi at siling pula ay talaga namang katalo na. Natatawa nga ako dito kay Jikjik dahil ang akala nga niya ay gagala nga lang kami, ang hindi alam ay maglulomi kami. Ayon tuloy ay talaga namang pormang-porma, napakapogi.
Sana all.
Matagal na nga ang huli nang magsama-sama nga kaming kumain dini nga sa may Lomian. Kaya naman masaya lang talaga sa pakiramdam kapag nagkakaroon nga ng ganito ngang kaganapan. Kaya naman heto na naman ang iyong chinggo ay naglalaro na naman ng ganda-gandahan. Hindi ko nga akalain na matutuloy nga kaming kumain din sa Lomian at gabi na nga. Kumuha na nga muna ako ng ganitong video habang nag-aantay nga ng aming order. Shoutout nga pala sa napaka-cute na batang ito. Hi Mia! At ayan na nga, natatawa nga ako dito sa mga sandaling ito dahil lumabas na naman ang kakulitan ng nanay. Hindi ko na nga lalagyan ng voice over dito para naman kahit papano ay ma-feel nyo nga ang prank na ito.
Yan, taob nyo. Hindi ba kayo kalata? Hindi po. Yan, okay na po yan. Yan, okay na po yan. Hindi na yan mapapansin. <laughs> Prank ni Nanay Evelyn.
Kalaban ka, Lori. May kagaya mo. Sibuyas ko, ba't puro ganito?
Ay, uy, si Nanay.
Uy!
<laughs>
Ha? Ah, akala ko.
Si Nanay ang naglagay.
Ha?
Naisabi ko sa inyo.
Ah, saan? Ate ko naman si.
Aray, aray yun.
Sorry ah.
Si Philip ah. Ay nako. Na-prank. It's a prank. Ano yun, Bo?
At pagkatapos nga ng prank ay nagsimula na nga kaming kumain dito. Binabalik-balikan nga namin itong lumian na ito dahil bukod sa mura na ay sulit pa. Sa mga sandaling ito ay gusto ko lang naman ipakita sa inyo ang aking kinakain pero ang nangyari ay natapon nga. Pasensya na at minsan meron talagang may pagka-T E N G A talaga itong inyong chinggo. Sabi ko nga dito ay bago pa maubos kakatapon ay talaga namang kakainin ko na. Sobrang init nga dito ng lomi ay talaga namang nagkapaso-paso na nga ako dito. Pano'y ayaw ba naman magdahan-dahan ay talaga namang lafang. Ang nagustuhan ko nga dito sa kanilang special ay talaga namang napakarami ngang toppings. Kaya naman hindi talaga po pwedeng hindi ka nga dito mabubusog. Natapos nga kaming lahat kumain dito at si nanay nga ang nahuhuli. Busog na busog na nga kasi diyan si nanay at hindi na nga talaga niya ari kayang ubusin. Kung mapapansin nyo ay talaga namang simot aring aming mga kinainan. Gutom talaga yarn eh. Sa part na ito ay natawa nga ako kay Jikjik dahil nagyaya nga na pwede nga daw pumunta ba sa seven Evelyn. Imbis na seven eleven ay seven Evelyn nga ang binanggit niya kaya tawang-tawa nga kami diyan. At syempre pagkatapos magkainan at pagkatapos magbayad ay oras na nga para umuwi na. At pagkatapos gaya ng aming nakasanayan ay nagpasalamat nga muna kami diyan bago nga umalis. At sa napakamalas nga naming sandali habang pauwi nga kami ay bigla nga kaming naplatan. Kaya no choice, kailangan nga namin ditong maglakad. At hanggang dito na nga lang itong aking mini vlog dahil malayo-layo pa nga itong aming lalakarin. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Please follow for more. God bless.